Makikita niya mga kabukid, yung isang kamay niya nakaalalay dun sa isang puno ng melon para suporta doon sa puno, para hindi mabunot. Baka kasi mahila ng konti yan, mabunot yan mga kabukid. Alright mga kabukid, nagagambol tayo ng melon natin. Ang ginagawa natin panggambol mga kabukid, yung ano, yung ginikan para ano, para hindi na lumabas yung damo. So yun, ito papakita ko sa inyo yung mga kumpare natin. Si paring Nilo galing ng ano yan, Bagong Pag-asa mga kabukid. Sakop ng ano yun? San Miguel, hindi na? Ah, sakop pa ng San Miguel, Bulacan yun na yun. Ayan, tinulungan tayo. Ganyan po yung ano, yung estilo ng paggagambol ng ginikan. Ayan. Parang ano yan, parang naka-plastic na din yan. Hindi na lalabas yung ano dyan. Hindi na lalabas yung damo. Ayan, una-una, dadamuhin muna. Ayan, yung mga damo, ang daming damo mga kabukid. Yan lang yung hirap sa ano, yung walang plastic. So kami dito, mano-mano lang po yung style namin. Wala kami panggastos na malaki. Kasi pagka nag-plastic ka, parang Nilo, ano, malaki yung ubusin mo, no?
Gastos.
Malaki yung gastos, so hindi namin kaya. Kasama namin yung anak niya, mga kabukid, si Kambal. Wala yung isang kambal niya. Pumasok ng eskwela. Ba't ikaw wala ano? Wala kang pasok ngayon?
Wala ako.
Ah, wala siyang pasok ngayon. So iba, magkaiba sila ng course. Kambal niya. Ayan po, ganyan lang po yung style mga kabukid, oh, sa mga hindi nakakaalam na ganitong style. Ayan, oh. Tapos organic pa yung may mga ano yan, may mga pataba yan, ginikan. So, ganyan lang. Simple lang mga kabukid. Ganito lang kami. Buti na lang, malakas yung hangin. Malamig, kung hindi, mainit. Kaya hindi tayo magtatagal. So, malapit na tayo matapos doon. Tapos na natin yung dalawang pinitak na yan. So, isang, ito na lang. Itong pinitak na lang to mga kabukid. Ayan, ganito na lang yan. Di na sagad sa dulong pilapil yan. Saka itong kabila na lang. So, malapit na po kami matapos. Siyempre, nagpapasalamat tayo kay Paring Nilo at saka sa kanyang anak. Ayan, masipag, malakas, mga kabukid, matuli. Nakakaisang sadsad lang ako. Siya, tatlo. Kaya lang, masakit na yung binti mo, ano pare ko?
Ah, matanda na eh.
<laughs> Hindi, bata pa yan.
Matanda isip.
Ayan o, ganyan, binabalutan ng ginikan. Ayan, medyo makapal lang ng konti para hindi na lumabas. Kasi baka mamaya balutan ng ginikan, paikot, manipis lang yung ginikan. Hindi rin, lalabas din yung ano, damo. Ayan, makikita niya mga kabukid, yung isang kamay niya nakaalalay dun sa isang puno ng melon para suporta doon sa puno, para hindi mabunot. Baka kasi mahila ng konti yan, mabunot yan mga kabukid.
Ikot mo yung ginikan.
Ah, iikot mo yung ginikan, ayan o. Kalakas pa naman ng hangin. Pag lumakas yung hangin, lilipad rin yan. Yo. Yan po yung style namin dito. Yung melon natin, nasa 17 days na mga kabukid. So, abangan nyo, laging upload natin dito sa may YouTube channel natin mga kabukid. Sa mga hindi marunong magmelon or magpakwan, ayan, panoorin nyo po yung mga video natin. May matututunan kayo. Ayan. Ayan, wala na, wala na palabas yung damo. Pagka hindi pa siya nagagambol, yan siya mga kabukid. Oh. Yan siya. So, pagka nagambol na siya, yan siya. Alright mga kabukid, subaybayan nyo lang yung mga i-upload nating video sa YouTube channel natin. Marami kayong matututunan about sa pagtanim ng melon or pakwan. So ngayon, ang alaga natin ngayon ay melon. Dulce ang kanyang variety mga kabukid. Hindi mabilis sa market, pero madaling alagaan. Kasi pagka nagkatukod yung melon mga kabukid, yung sweet flavor ang mas gusto nila. Yung sweet flavor ang mas gusto ng mga buyers. Itong tanim natin mga class B. So, hindi yan mabilis sa market pero magaan alagaan. Madaling alagaan mga kabukid. Meron tayong ano niyan. Meron tayong buyer, yung pisa natin, kaya nagtanim tayo ng ganyan. Sabi ko nga kanina, pag kaya tukod yung melon, hindi yan mabibili. Alright?